So hello, kamusta po? Ito pong kasama ko ay si Lakay Reagan Bulletin. Siya po ay political vlogger din. Magkasama kami ngayon sa Christmas party. Pero siya naman po ay nasa kampo ng pro-tape, okay? Pro-GMA. Oh, pero magkaibigan kami kahit na kami sa noontime ay magkaiba ng sinusuportahan. Tanong lang kita, anong reaction mo doon sa recent developments na lumabas yung nakansela yung sa tape na kanilang IPO? Ano ang reaction mo doon bilang isang pro-tape na vlogger?
Yung desisyon po kasi ng IPO, para sa akin po ha, appealable pa naman po ito sa BLA at saka sa Director General. So, kailangan pa rin po natin irespeto yung proseso ng batas na yun nga po, may araw pa po ng 30 days bago po magkaroon ng final executory. So, ayun po, hinintay pa rin po naman natin na 'di ba sabi nga po may mga balita na na-approve na po yung kay Joey De Leon sa registration niya sa trademark ng Eat Bulaga.
Oh, sa registration.
Pero nag-check po ako kanina sa website ng IPO, wala pa po akong nakikita na approve na siya. So yan lang po.
Baka naman ano, delayed lang, di pa lang na-upload. Pero di natin alam. Sige, abangan na lang natin. O yun, hindi ko naman siya niyaya na mag-vlog para magdedebate pa kami.
Yes. Ay, oh, yes.
<laughs> O yun.
So, yan, kitang-kita nyo naman magkaibigan po kami.
Eh, hindi, inano ko lang na ano. O, magkaibigan kami kahit magkaiba kami na sinusuportahan sa noontime.
Pero,
Eh, pero ba't minsan binabash ka ng mga ibang ano?
so, ay, may galit po ata sila sa akin. <laughs>
<laughs> Yung sarili mo na kakampi, binabash ka pa.
Ayan, pero kitang-kita nyo, mabait ako ha.
Tinawagan ka pa ng ano. Oo, mabait naman to eh, mabait naman to.
<laughs> So, ayan po. Maraming salamat, Models of Manila.
Ayan, o yun. So, yun guys, panoorin nyo kasi nag-ano kami, teka lang, mabilis lang. Nag-Jack and Poy kami. Kung sinong manalo sa Jack and Poy, siya yung sa kanya mapupunta yung Eat Bulaga. <laughs> So, yun na lang. So, panoorin nyo yung video. Ito na, ipapakita ko na.
Huwag po kayong magalit, guys, ha.
Ayan. <laughs> So ito guys, panoorin nyo. Okay. So, kami muna ang maglalaban ni Lakay. Ang manalo sa Jack and Poy, sa kanya yung Eat Bulaga. <laughs> Pag nanalo siya, sa tape yung Eat Bulaga. Pag nanalo ko sa TVJ. Okay, so yung Jack and Poy na to, napaka-importante ng laban na to. Okay, dahil dito nakasalala yung buong kaso. Yung mga IPO, wala, basura natin yan. Jack and Poy. <laughs> Jack and Poy yung laban. Okay. Okay, hintayin natin, hintayin natin.
Okay po. Ready?
Yan, sige. Okay.
<laughs> Matalo ako dito, bahala kayo.
Para sa Eat Bulaga.
Gamer, maraming walang 20.
<laughs>
Okay, ready na po tayo? Okay po.
Okay, game. Ito na, nakakatakot. Papagalitan ako nila bossing dito pag natalo ko.
Okay po, ha?
Bato, bato, pick. Okay. Oh, sige. Ito na.
Ready?
Oh, okay, para sa Eat Bulaga.
Ako po magsabi na 1, 2, 3, go!
Bato, bato, pick. Ah! Atin ang Eat Bulaga!
Sorry guys!
Ako na 20 mo. 20, yun. Kaka, Eat Bulaga. Yeah.
Hello po!
Oh, so kumakain kami ngayon dito sa Christmas party. Pero may sumisingit na taga-tape talaga eh. <laughs> Ewan ko talaga dyan.
Hello, Lakarego.
Wala naman siya sa pila. Ang haba ng pila, oh. Ayan, oh.
Hoy, panalo ang Eat Bulaga!
Oh.
Panalo!
Ayun, oh. Di ba?
Batang Eat Bulaga!
Eh, ewan ko yung mga taga-tape talaga, oh.
Shout out Tito Vic and Joey!
Makasingit lang.
Shout out!
Parang gutom na gutom, di ba?
Mag-isa lang ako dito.
<laughs>
Shout out Pauleen Luna!
So ayun guys, napanood nyo po. Galing ako kanina sa Christmas party ng mga political vloggers. Okay? So it is nice to see them po. Eh, kasi matagal ako nagpahinga sa politika eh. Kaya ngayon ko lang sila halos nakita ulit lahat. At nandoon, ito ngang si Lakay, Reagan Bulletin, na nasa kabilang kampo doon po sa awayan ng tape tsaka TVJ. O, pero yun nga, eh kanina inaasar din namin kasi lahat kami doon, karamihan ng mga nandun ay puro TVJ lahat. O, masaya lahat na bumalik yung Eat Bulaga. O, pero sports naman itong si Lakay. Kaya yun naman yung gusto ko. Gusto ko yung ganyan na good vibes lang. Hindi kailangan kaming nagmumurahan, hindi naman kailangan. Yun yung trip niya eh. Yun yung gusto niya eh. Anong magagawa ko, di ba? Maaring hindi kami nag-a-agree sa noontime show o sa politika, meron naman kaming pinag-aagrihan, no? Eh, doon na lang ano, hindi kailangan awayin or pahiyain or ano eh, nagva-vlog lang naman din yung tao, mabait naman. <laughs> So, ayun. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin sa pagdating po dito sa TVJ at tape na issue. Next week, mukhang makikita po natin yung counter-offensive ng tape, kung ano po yung kanilang mga susunod na gagawin. So, abangan po natin yan. And we are all looking forward sa to January 1 kung ano po yung gagawin ng Eat Bulaga TVJ sa TV5, kung ano yung kanilang engranding pasabog sa pagpasok ng 2024. So ayun guys, thank you very much po. Medyo masama pakiramdam ko. <laughs> Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Bye-bye guys.